Ganito ang sitwasyon dito guys sa may Quirino, sa may Tambo sa Parañaque. Grabe, sobrang traffic dito. Napakasikip ng kalsada. Ano, ang dami pa mga e-bike na nagkalat-kalat dito. Ganito ang sitwasyon dito, napaka-traffic, ang hirap pumasok. Pugad kasi ng ano to, eh, ng kapuguan. Ano, napaka-traffic. Mga daming daming e-bike, napakalat-kalat dito. Ang dami pa nakaparada sa gilid. Ano, daming e-bike yun, oh. Grabe dito. Wala traffic dito. Pagdadaan ka dito, siguradong mabubuisit ka lang sa sobrang traffic. Eh. Ang dami ng mga Chinese dito. Ano, kaliwa't kanan mga Chinese dito. Pugad na ng mga Chinese to. Ayan. Ito, Chinese. Ah.
Paparada na po kami.
Parada kaya?